들고 가, 그냥 가. 안 줘도 돼.
Hello mga kabisdak! Welcome back sa ating vlog at welcome po sa ating bagong episode ng Buhay Probinsya sa South Korea, Buhay bilang isang Myonori. <laughs> Welcome back sa ating kusina mga kabisdak! Ito po ang paboritong ulam ni Byenan. Ang tawag niya dito ay kalguksu. Sabaw siya mga kabisdak na may noodles at sinasahugan po ng mga seashells. Yan, hinugasan natin pa isa-isa para masiguradong walang sira. Kasi kapag may sira yan mga kabisdak ay nako. Kapag may isang sira na shell, masisira po ang ating sabaw. Speaking of Byenan, natutulog pa po siya at si Little Insoy naman ay nasa labas naglalaro. So ako lang ang kumakain mag-isang pumapapak ng Shine Muscat na bigay ng ating kapitbahay na nanghiram ng ating truck mga kabisdak na hanggang ngayon, linggo na mga kabisdak. One week and one day, hindi pa rin niya sinauli. Nakakaano naman itong aming kapitbahay. Ano, mura pa. <laughs> Nalilibog. Nagli- naguguluhan ako sa aming kapitbahay ba, pati si Daddy Insoy kasi nga bagong lipat man sila mga kabisdak. Actually, last year summer, nabili po nila yung house and lot dito, dito sa aming neighborhood. And then this month, sila, lilipat na talaga sila, as in dito na sila maninirahan. Naghahakot nga sila ng kanilang mga gamit. So ayun mga kabisdak, hiniram nila yung ating truck which is ano na, eight days na. Okay lang sana nahira. Akala namin hihiramin for one to three days lang. So pumayag naman kami. Sus, ginoo ko, umabot naman ng eight days. Ano naman ang nangyari? Parang hindi ko na gusto yung mga ano ba? <laughs> Hindi ko na gusto yung mga pangyayari dahil na, naano man kami mga kabisdak, wala mang magagamit si Daddy Insoy. Okay lang, uh, uh, ulitin ko, okay lang for one to three days. Pero parang wala naman silang balak isauli ang aming truck. Tapos hiram lang yun ha. Okay lang sana hindi ako mag-ano kapag may bayad. <laughs> Pero hiram lang mga kabisdak ang usapan. Ay naku, parang inaabuso naman tayo. Yan ang sinasabi ko kay Daddy Insoy. Kapag masyado kang mabait, parang aabusuhin mo ibang tao talaga na ano guys, maabuso. Bukal sa loob naman namin ang tumulong dahil alam naman namin kung gaano kahirap yung maghakot tapos wala kang truck. As in, okay lang sa amin na tumulong. Actually, yung aming truck, marami na po nanghihiram dyan. Pero kapag ganyan na eight days na mga kabisdak, parang ano na, hindi ko na maintindihan. <laughs> Anyway, balik tayo sa ating kalguksu recipe. Nagtadtad, nagchop-chop, naghiwa. Ano ba? <laughs> Naghiwa ako kanina ng mga zucchini. Yung ating zucchini, yan po ang ating mga ingredients sa ating kalguksu. Zucchini, patatas, at white onions. Then, meron din tayong garlic. Inubos ko na yung isang white onion, isang buong white onion mga kabisdak para hindi na bitaw masayang. Kasi kapag half lang, Wala namang magagamit kasi weekends lamang ako dito sa bahay ni Byenan. Si Bi-, kapag si Byenan lang mag-isa guys, hindi po siya nagluluto. So ayan na, ginamit ko na lahat guys. Oh, sobrang dami ng ating white onions pero okay lang, masarap din naman ang ano, white onions. <laughs> So ito garlic, ang style po nila dito is yung garlic, dini-, dinidikdik nila, maramihan na dit pagdikdik, tapos nilalagay po nila sa ref. Para kapag magluto ka na is kukuha ka na lang sa ref, oh, hindi na masyado, makasave ka ng ano guys, oras. So ito na, ginisa ko ang bawang at sibuyas, then isinunod ko ang ating mga shells. Pinapalambot ko lang saglit ang ating patatas, tapos sabay papak na rin ang ating mga oranges galing Jeju. Thank you so much, Ma'am Mel! Maraming salamat po sa iyong oranges. Masarap at matamis na mga oranges. Kagabi pala is kinain namin yung halabong kasi nandito man sila Kunoni. Ab- Abangan nyo po sa ating next vlog. Nandito po sila Kunoni at yung kanyang dalawang mga dalaga, dalawang mga anak ay nagustuhan po nila ang halabong ni Mo- Ma'am Mel. As in, ang sarap-sarap daw. Pinakamasarap daw na halabong na natikman nila sa tanang buhay nila. Wala pong joke. Yan po ang sinabi. Abangan nyo na lang po sa next vlog. So ayan, nung lumambot na ang patatas ay isinunod ko na yung noodles. Tapos panghuli na po yung zucchini. Masarap kasi ang zucchini kapag crunchy pa. Tapos timplahan natin ng asin at pampalasa yung ating seasoning powder. At kung gusto mo, pwede, pwede rin lagyan ng pepper, black pepper mga kabisdak. Tapos yun nga, panghuli yung zucchini. Yan na. Shoutout po sa ating mga viewers na lagi nanonood ng ating mga vlogs. Kay Ma'am Elisa Nutarte from Brunei, Sumagaysay and Cloribel family in Panglao, Bohol. Ma'am Mami Lourdes Manalo and Daisy Manalo from Cabanatuan City. Thank you so much po sa inyong walang sawang pagsuporta. Oh, shout out sa mga taga Bantao diha kauban sa mga aliwas, <laughs> especially kay Sir Michael Legutan from Anda, Bohol, Philippines. Thank you so much, Ma'am Virginia Acevedo, for always viewing. Ma'am Virginia Acevedo, Purisima Jorvina, happy fiesta sa bayan ng Guiguinto, Bulacan. Greetings from Ma'am Leonora Sakibal. Happy birthday sa pinsan ni Ma'am Lily Convecto na si Sir Rafi Barcelo. Happy birthday, Sir Rafi Barcelo. Hello kay Real Nunez Malingin, Ma'am Joy Juanetes at sa kanyang anak na si Junel Juanetes from Dubai, Mabel German, Nene Mel in Denmark, Ma'am Gilda Ramos from San Manuel, Pangasinan, Ma'am Celia Lagrana from Pasig, Garciano and Hinalok family, shout out. Astrid, Lucas, Bear, Nico at Noel, mga apo ni Ma'am Eleonora Villegas. Hello sa inyong lahat dyan. Neth O F W Vlog from Doha, Qatar. Ma'am Elaine Sante from Ras Al Khaimah, Dubai. Shout out sa mga apo ni Ma'am Marge Ledesma na, na sinasaab, Yasi and Yohan from Bacolod City.
Dumaan lang kami saglit dito sa friend ni Daddy Insoy bago kami pumunta doon sa mangingisda na aming kabaryo para bahagian, bibigyan daw niya ng Shine Muscat. Ang tagal-tagal nila nag-usap, para nagchismisan pa silang tatlo doon sa labas mga kabisdak.
Kat.
So kaming dalawa ni Little Insoy dito sa loob, hindi na kami lumabas kasi nga ang lamig. Nagaano na lang kami dito, naga-make face na lang kami dito ni <laughs> Little Insoy. O tingnan nyo, may isa pang dumating. O yan, nagachika-chika sila mga kabisdak. And in return sa binigay namin na Shine Muscat ay binigyan si Daddy Insoy ng kanyang friend ng isang Uh, scented stick na gawa ng kanyang asawa. Cambodian po ang asawa noong ano guys, yung binigyan namin ng Shine Muscat. Gawa niya yan yung scented na stick. So yun, ganyan mga kabisdak dito. Kapag binigyan ka, oh, may return talaga yan mga kabisdak. Mm, nag- nag-give and take sila dito. No?
Ewan ko ba kung ano ang pinag-uusapan nila, kay tagal-tagal talaga nilang na ano, tagal nila natapos sa kanilang pag-uusap. So parang gusto nang i-drive ni Little Insoy ito ating kotse at lumarga na.
Ala, ala, naunsa naman ang wiper. Ha?
<laughs> Pero yung, yung wiper ba, nataranta siya sa wiper. <laughs> Shout out pala din kay Ma'am Erlene Esdrelon from Iloilo City. Thank you so much for always watching, Madam. Uh, Ma'am Francia Cortez from Subic, Zambales, Philippines na naubos na daw niya lahat. Halos naubos na lahat ng panonood ni Ma'am Francia ang ating mga vlog. Sana all. Thank you so much mga kabisdak sa inyong suporta sa ating lahat ng mga silent viewers dyan. Thank you so much po. Advance happy birthday. Bukas po ang birthday sa apo ni Nanay G at work na si Gideon Bravery Edilion uh, from Golden City, Imus, Cavite. Advance happy birthday.
Ayan po ang durop mga kabisdak. Ito ang durop mga kabisdak sa spring. Yan. Tutubo na yung mga bagong dahon. Yan. Masarap po yan mga kabisdak. Durop. Oh my God. Tell me.
골라 골라 골라. 그냥 많이 많이 주시면 안 돼요.
Ah, wow.
아니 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 하나만.
아니야, 이거 가져가.
장국이 하나만.
이거 가져가서 먹어.
아니 아니 아니.
이거,
아니 진짜 진짜.
이거 가져가서 먹어.
아유. 이거 하나 요거 하나만.
아니야, 두 개 갖다 놓고 끓여 먹어. 빨리 가. 들고 가, 그냥 가.
또 뭐 이거 안
안 줘도 돼.
와.
되죠.
아니야, 아니야. 이건 그냥 주는 거야. 아니야, 두, 아이, 빨리 딱 들어, 빨리 가.
이게 이거 다 하셨는데.
안 줘도 돼. <laughs> 저거 하나 줄까?
와.
육, 육, 육수, 육수 하나 줄까? 육수?
와.
소고기.
와, yung isda.
아니야, 아니야, 안 받아, 이거. 저, 저, 소뼈 있잖아. 만두 끓여 먹을 때 쓰는 거, 육수.
아, 이거 있어요, 그거.
있어?
네.
응.
와.
다음에 오면 들고 가.
아니,
와. <laughs> Pagkadami isda. 등우야, 물고기가 엄청 많다.
먹을 때.
아, 그래요?
응, 메기는 메기대로.
섞으면 안 돼요?
응.
고구마.
응, 줘봐. 응. 잘 먹겠습니다.
그럼, 그러면 되지 뭐.
그래도 뭐, 너 가자.
응.
가고 봐봐.
있어?
고구마. Ay hindi man tinanggap ni Ajushi ang bayad natin sa isda. So binigyan na lang namin siya ng perilla oil. Kinabukasan, Lunes, binigyan namin siya ng perilla oil. Di ba nagpagiling, nagpa ano man kami ng mga perilla seeds. Nag-extra kami ng perilla oil sa ating vlog one nine five. Uh, thank you so much sa lahat ng nanood ng ating vlog one nine five. Ito po ang mga hito. Yan, malalaking hito guys. At ito naman ay parang mga tuloy. Hindi ko alam ano sa Tagalog ang tuloy. Maliliit na mga tuloy mga kabisdak. O yan, frozen yan sila lahat. Gagawin daw mayuntang ni Daddy Insoy sa Chinese New Year ngayong sulal. Pagdating ng kanyang mga friendship. Yan kasi ang paborito nilang ano guys, paborito nilang banding, kumain ng mayuntang tsaka magtagay. <laughs> Isang mega loud shout out kay Sir Ponciano and Ma'am Miriam Pastoral from San Jose, Batangas. Sila po ang mga parents ni Ma'am Ashley Pastoral. No, thank you so much po sa panonood, Sir Ponciano and Ma'am Miriam Pastoral. Happy viewing! Natutuwa at nakakakilig po na may magme-message sa atin sa F B. Paki-follow na lang po ako sa may gusto mga kabisdak. Paki-follow ang ating page, Bisdak in Korea. O, natutuwa ako kasi may minsan nakakatanggap po ako ng mga mensahe na ano daw, natutuwa sila sa ating mga videos at nakakawala daw ng stress, nakakawala ng, ng lungkot, especially sa mga O F W natin na mga kababayan. Maraming salamat po dahil may nat- natutulungan din pala ito ating mga videos, no? <laughs> Ito po ang binigay ng mangingisda. Binigyan tayo ng inihaw, grilled na kamote. Eh, ibinalot niya sa foil tapos inihaw sa baga, sa uling. Yan mga kabisdak. Ang sarap, super bango. Pati si Melik natatakam pero ayaw man niya kumain si Melik. Ito si Melik mga kabisdak, no, napakaarte. Ayaw niya pong kumain ng mga isda, ng mga manok, ng karne, anything na mga uh, ng ulam.
Gusto lang niya is cat food lang talaga. Di muna ako pumasok sa loob. Dito lang ako kakain sa labas para aesthetic ba, para maganda yung view. Mas masarap kasi ang isang pagkain kapag dito sa labas mo kakainin guys. So, ako lang ba or kayo din? Tapos nanamnamin ko talaga ang lasa. Dalawang piraso lang kasi ito. Yung isa is binigay ko kay Little Insoy. Tapos may kape. Ay, napakasarap guys. Ni ay grasyang ni abot mga kabisdak. Presko pa jud kaadyo. Naa pa lang jud ko'y dahon sa saging. Lami ni siya ununan. Iputos bas dahon sa saging. O kamao pa lang pud ko maginamos, pwede po ni siya iginamos. Isda ni siya sa tabang. Fresh water mga kabisdak kay di ba? Duo mami og sapa nay nangisda among uh, kabaryo nangisda. Mao na isang kuha. Tanawa oh, presko pa sa nga tanan, kislap-kislap pa. Mura siya og mangsi. Murag tamban tuloy. Oh, <laughs> tamban tuloy labas tag one forty ang kilo. <laughs> Murag mangsi mga kabisdak oh, yung kanang ibuwad bitaw nato idaing. Oh, ana siya mga oh. Prituhon siguro ni naho, saon tortahon ba ni naho, saon ba ni naho. Muda po'y nasagol nga. Huy, mura man ni bulinaw. Uy, naay bulinaw dari mga kabisdak. Ang nagbigay po nito ay yung kaibigan namin na binigyan ni Daddy Insoy kanina ng mga Shine Muscat na grapes. Tapos binigyan tayo ng mga scented na sticks. Yung kaibigan niya is dinalhan siya ng ganito tapos shinare din niya sa amin. Fresh na fresh water, fresh na fresh water fish. <laughs> Nilagyan yung kalahati, eh, hindi siya kalahati guys, yung three fourth lang siguro. Basta yung mga malalaki is ipinaksiw ko. Tapos yung mga maliliit, ito na nilagyan ko ng harina tsaka curry powder dahil request ng Daddy Insoy, lagyan daw ng curry powder kasi na- nasasarapan po siya. Harina tas tubig, ihalo-halo ko, o parang torta, torta yung kanyang labas mga kabisdak. Ay, masarap po siya guys.
음,
Lami papang.
맛있어, 진짜.
맛있어?
음,
Paksiw. Paksiw 먹어봤어?
박수도 맛있지.
음. Ako na gud eh. Mga una papang. Diya atong paksiw papang, inununan papang.
응.
Darag atong pinirito mga kabisdak. Yan. Lami papang. Papang Insoy, lami papang.
영호야, 이상해.
Busiyo.
영호야.
Look at me, lami papang. Masarap papang.
영호야, 엄마 왜 그래?
Kini ang inununan. Kini ang pinirito. Oh, nindot gwapa ka sa pinirito oh. Maganda siya mga kabisdak, golden brown talaga. Ah. Tapos may ginawang sausawan si Daddy Insoy. Man nga natin ito. Masarap daw sabi ni Daddy Insoy mga kabisdak. Hmm. Sausaw natin sa suka, tuyo na may sibuyas bombay. Mm. Lami niyo oy. Mm. Mga on. Mga on papa.
뭐야, 그게?